Tayong MAIP, meron tayong AICS, <laughs> meron tayong TUPAD, meron pang AKAP yata, ma'am. Oh. May AKAP. Pagka po sinuma natin itong limang ayuda na binibigay sa ating mga kababayang nasa panig ng Maralita, Secretary, Correct me if I'm wrong kung nagkamali ako ng pag-compute, pero parang 194 billion pesos lahat eh.
Opo. Tama po yan. Karamihan yan sa DSWD.
Naisip ko, Mr. Secretary, na imbes na ayuda na lang ibigay natin, na wala namang datos kung na ito'y naibibigay sa about 25 to 27 million Pilipinos, hindi ba maganda ka ako sa bill ko na lahat ng kumukonsumo ng elektrisidad, let's say 200 to 234 kilowatt hours, ilibre na po natin yon. Kasi po, pag kinuwenta ninyo yon, that will only be 120 billion pesos. Makakatipid pa po tayo ng about 74 billion pagkatapos ipamimigay bilang ayuda, wala namang guidelines.
Libre.
Mas mabuti pa yata, mas practical, na ibigay na lang natin na parang subsidy sa kanila. Siguradong mapupunta sa kanila, walang corruption, wala pang magpapasikat na politiko na akala mo galing sa kanila.
Oo, kaya ako binanggit ito, ako sang-ayon ako na dapat patuparin natin to at kung kinakailangan, i-adjust natin na mas mataas.
Ayun, akala ko kasi kukontra ka kanina, Secretary.
Hindi, sang-ayon nga ako eh.
At dadagdagan mo pa pala.